May mga pagkakataon na naubusan ka ng maintenance o merong pagkakataon na nakalakad ka na hindi ka nakakainom ng maintenance. Ito yung mga pang, uh, first aid na talagang mabilisang pagpapababa ng dugo. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Yes, tama yung nababasa ninyo. One-third na vinegar at saka a glass of soda water. Kung walang soda water ay pupwede ng Sprite or seven Up. Isa hanggang tatlong minuto ay talagang bababa ang inyong high blood. So kapag uh, talagang matataas ang inyong uh, dugo ay uh, huwag ikilos ang ating uh, batok, lalong-lalo na nga sa batok. So kumuha lang tayo ng malamig na tubig at ilagay sa ating batok at sa ating noo habang tayo umiinom ng tinimplahang vinegar na may soda or Sprite o dili kaya ay seven Up. Oo, at alam nating lahat na ang bawang ay nakapagpapababa ng dugo. Pero ang hindi alam ng iba, talagang bababa lang ang dugo mo sa loob lang ng isa hanggang tatlong minuto, bababa ang iyong dugo. Kaya yung nagme-maintain ng bawang lang, huwag kayong pasigurado na talagang bumababa ng twenty-four hours ang inyong uh, dugo. So kung gusto niyo talaga ng twenty-four hours ng pagbaba ng dugo gamit ang bawang, ay haluan niyo siya ng pag-inom ng isang kutsarang olive oil. Ang olive oil ay makakatulong sa pagpapababa ng uh, dugo gamit ang uh, butil ng bawang. At ganon din sa mga vitamin C na nabibili, ay uh, bumababa lang ang inyong panandalian, yung inyong uh, high blood, pero hindi pa rin siya magtatagal. So mga ilang minuto ay babalik pa rin sa pagka-high blood. So uh, tansyahin ninyo kapag kayo ay uminom ng uh, ganitong uh, uh, vitamin C, so kailangan nyo pa rin ng uh, uh, uminom pa rin kayo ng mga madudulas na bagay katulad ng olive oil, katulad ng mga aloe vera, kahit anong madulas ay po pwede mong i-partner dito sa mga vitamin C na iinumin mo para bumaba ang inyong dugo. Ang olive oil ay talagang napakagandang i-partner sa mga natural, sa mga herbals na talagang pampababa ng dugo dahil ang olive oil ay malaking tulong at nakapagpapaganda sa ugat, sa daloy ng ating dugo mula paa hanggang ulo. So guys, itry nyo, talagang napaka-effective. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!